Isang taong pilit inaalam ang hinaharap, isang propetang isinumpa ng simbahan, ngunit tinatakbuhan ng mga hari. Isang lalaking pinaniwalaang nakita ang giyera, pandemya at pagbagsak ng mga imperyo bago pa man ito mangyari. Siya si Michel de Nostredame o mas kilala sa pangalang Nostradamus. At ngayon, sinasabing may mga babala siya para sa taong 2025, mga babalang unti-unting nagkakatotoo. Ipinanganak noong 1503 sa Pransya, si Nostradamus ay isang doktor ng salot, astrologo at alchemist. Nabuhay siya sa panahon ng madugong digmaan, salot at pag-uusig ng simbahan. Dahil sa kaniyang kahusayan sa medisina at misteryosong mga tula, siya ay itinuturing na makapangyarihan at delikado. Taong 1555, inilathala niya ang aklat na Les Prophéties, isang koleksyon ng mahigit 900 na quatrains o apat na linyang tula na sinasabing naglalaman ng mga hula sa hinaharap. Ngunit bakit hanggang ngayon, taon-taon, may natutuklasang nagkatotoo raw na prediction niya? At ano raw ang sinasabi niya para sa taong ito? Bagamat hindi direktang binanggit ni Nostradamus ang taong 2025, may ilang mga quatrains na sinasabing tumutugma sa mga krisis at kaganapang inaasahang mangyari ngayong taon. At kung pagbabatayan ang kasalukuyang estado ng mundo, ang tensyon sa mga superpower, ang pabago-bagong klima, at ang krisis sa teknolohiya, tila may laman ang kanyang mga babala. A great fire will fall from the sky. Isang malaking apoy mula sa langit, 3 gabi itong magliliyab. Kasunod nito, isang pagyanig ng lupa. Ganito inilarawan ni Nostradamus ang isa sa kanyang mga pangitain. Para sa ilan, ito'y poetikong imahe lamang, ngunit para sa mga eksperto sa astropisika, ito ay isang matinding babala. Ang tinutukoy raw na apoy mula sa langit ay isang solar superstorm, isang napakalakas na pagsabog ng enerhiya mula sa araw. Kapag ito'y tumama sa mundo, kaya nitong sirain ang ating power grids, satellites at internet infrastructure. Isang ganitong pangyayari na tinawag na Carrington Event ay naitala na noon pang 1859. Ngunit sa modernong mundo na umaasa sa digital na teknolohiya, ang epekto nito ay hindi lamang magiging teknikal, kundi pangkalahatang kaguluhan. Sa loob lamang ng ilang oras, maaring bumagsak ang mga bangko, mawala ang GPS, magloko ang air traffic systems, at matigil ang halos lahat ng operasyon ng mga lungsod.
Sa dilim na dulot ng kawalan ng kuryente, sumisilip ang primal na takot, ang kawalang kontrol. At gaya ng hula, isang lindol ang susunod. Ngunit ito ba'y literal o isang simbolo ng mas malalim na pagyanig? Isang pagyanig sa kaayusan ng ating sibilisasyon? Sa isa pang quatrain, binanggit ni Nostradamus ang pagputok ng digmaan sa kanluran. Ang lupa'y babahiran ng dugo, ang langit ay magliliyab, at ang isang agila, ang Great Eagle, ay babagsak. Ang agila, isang simbolong mahirap ipagkaila. Marami ang naniniwala na ito ay tumutukoy sa Estados Unidos. Sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng mga bansang gaya ng Amerika, Russia, China at Iran, lumalakas ang hinala ng ilan na maaaring matupad ang isang global conflict, isang ikatlong digmaang pandaigdig na mag-uumpisa sa isang flashpoint sa silangan, ngunit tatama sa buong mundo. At kung totoo ang hula ni Nostradamus, hindi lamang ang pisikal na lupa ang madadanak ng dugo, maging ang ekonomiya, tiwala sa gobyerno, at ang mismong pagkakakilanlan ng mga bansa ay yayanig. At kung ang agila ay babagsak, sinong susunod na hahawak ng kapangyarihan? Dalawang araw ang sabay na sisikat sa kalangitan. Isang bituing nagliyab sa loob ng 7 araw. At sa panahong ito, ang simbahan ay yayanig at magdurusa. Maaaring ito'y tumutukoy sa isang rare celestial event, isang supernova o comet na sisilay sa langit na parang pangalawang araw. Ngunit ang mas nakakabahala ay ang susunod na linya, "The Great Church shall suffer." Sa mga nagdaang taon, ilang iskandalo ang yumanig sa loob ng simbahang Katoliko. Mga kasong matagal na itinago, ngayoy unti-unting lumalabas sa liwanag. Ngunit ayon sa mga tagasalin ng quatrain, ang tunay na delubyo ay hindi pa nangyayari. Sa gitna ng mga rebelasyon, posibleng mas maraming tao ang tumalikod sa simbahan. At sa pagguho ng tiwala, maaaring umusbong ang mga bagong anyo ng pananampalataya mula sa mga online cult, AI-driven spirituality, hanggang sa pagsamba sa kalikasan o sa sarili. Isang panibagong pananampalataya mula sa silangan, ayon sa kanyang propesiya. Sa gitna ng kaguluhan, lilitaw ang isang tao. Isang taong bakal mula sa hilaga. Ang kanyang mga salita ay mag-aalab sa damdamin ng masa. Siya ay mamahalin hanggang sa ang lahat ay magdusa sa kanyang anino. Ipinapahiwatig ng quatrain ang paglitaw ng isang malakas, mapang-akit, ngunit mapanganib na leader. Mula sa Europa, mula sa Russia, o isang bagong anyo ng leader mula sa teknolohiya, isang AI o isang virtual na diktador. Sa kasaysayan, ang ganitong mga leader ay nagsisimula sa pangakong pag-asa bago maging sanhi ng paninikil, kontrol at digmaan. At kung mangyari ito sa 2025, Ito'y hindi lamang tungkol sa isang tao, kundi sa ating kolektibong pagpayag na isuko ang kalayaan kapalit ng kasiguruhan. Mga taludtod na isinulat mahigit 500 taon na ang nakalilipas, ngunit tila ngayon pa lamang tunay na nauunawaan. Mga babala ba ito? O mga self-fulfilling prophecies na isinasabuhay natin dahil tayo na mismo ang gumagawa ng landas patungo sa hula? Sa kasunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga prediksyon ni Nostradamus tungkol sa mga natural na kalamidad, pandemya, at ang sinasabing Last Pope ng ating panahon. Kung may mga bagay na hindi kayang kontrolin ng tao, ito ay ang puwersa ng kalikasan. Sa kanyang mga hula, tila pinakikita ni Nostradamus ang isang hinaharap kung saan ang mundo ay yayanig hindi lamang sa pamamagitan ng digmaan, kundi ng mga trahedya na hindi nakikita, hindi nahahawakan, pero mararamdaman ng lahat. Sa iba't ibang panig ng mundo, yayanig ang lupa. Sa mga lungsod ng timog, ang mga bato'y babagsak sa ulo ng tao. Hindi na bago sa atin ang lindol, ngunit sa hula ni Nostradamus, tila sabay-sabay itong magaganap sa maraming bahagi ng mundo, partikular sa mga lungsod ng timog. Ayon sa ilang eksperto, posible itong tumukoy sa Pacific Ring of Fire, kung saan kabilang ang Pilipinas, Indonesia, at ilang bahagi ng Latin America. May mga bulkan ngayon na matagal nang hindi sumasabog, ngunit tila nagigising muli. Isa na rito ang Yellowstone sa Amerika at Taal sa Pilipinas. Kung sabay-sabay na sasabog ang mga ito, hindi lang ito simpleng kalamidad. Ito na ang simula ng isang global climate shift na maaaring magdulot ng tinatawag ng mga siyentipiko na volcanic winter. Uulan ng abo, bababa ang temperatura, at posibleng masira ang mga pananim. Taggutom, pagkawala ng hanapbuhay, pagkawasak ng kabihasnan. Isang bagong salot mula sa silangan, mas mapanira kaysa sa mga nauna. Sa hangin ito'y lilipad, sa laway ito'y maglalagalag. Noong 2020, nayanig ang mundo sa isang pandemya na hindi natin inaasahan. Ngunit para sa ilan, iyon ay unang babala pa lamang. Ang hula ni Nostradamus ay tila tumutukoy sa mas bagong salot at may mga haka-haka na ito ay airborne, mas mabilis makahawa at maaaring nagmula sa laboratorio o isang ancient virus na napalaya dahil sa pagkatunaw ng permafrost sa Siberia. Ang epekto? Hindi lamang ito pisikal na sakit, kundi pagkakawatak-watak ng lipunan. Magkakagulo ang mga bansa sa bakuna, mawawala ang tiwala sa mga institusyon, at posibleng gamitin ng ilang lider ang takot bilang sandata para sa mas mahigpit na kontrol. Ang dakilang simbahan ng Roma ay mauupos sa ilalim ng huling papa.
Sa mga hula ni Nostradamus, ilang beses niyang binanggit ang tungkol sa huling papa. Ayon sa ilang interpretasyon, hindi raw mamamatay sa katungkulan ang huling papa, kundi kusang aalis at pagkatapos nito, mawawala ang sentral na kapangyarihan ng simbahan. At kung wala na ang papa, sino ang magiging gabay ng pananampalataya? Magsisimula na raw ang panibagong panahon, isang panahong spiritual, ngunit hindi na Katoliko. Isang panahon ng tinatawag nilang Dark Enlightenment. Hindi malinaw kung si Nostradamus ba ay isang tagapayo ng langit o isang saksi ng isang madilim na tadhana. Ngunit malinaw ang kanyang mensahe. Ang mundo ay magbabago. At sa pagbabagong ito, hindi lahat ay handa. Kung totoo ang mga hula, kung ang mga bituin ay nagsasalita, at kung ang kasaysayan ay patuloy na umuulit, baka nga ang hinaharap ay hindi na hinahanap, kundi dahan-dahan nang nangyayari sa ating harapan. Ang mga salita ni Nostradamus ay nananatiling bukas sa interpretasyon. Subalit sa gitna ng teknolohiya, digmaan, kalamidad at pagbabago ng mundo, hindi maiiwasang itanong, tayo ba ang susunod na kabanata sa kanyang propesiya?